Nagpipiling dalaga na naman ang ina nyo. Aba Mima, ito nga muna yung before.
Ar.
Abay, syempre, ibo-voice over ko na lang kasi nga nauutal-utal talaga ako magsalita sa video. Lalabas nga ako ng bahay para mamalengke. Ay, charing. Ang taray naman mamalengke niya, naka-ramparts, naka-makeup. Abay, syempre, baka maniwala ka naman. Abay, meron nga akong pupuntahan, Mema. At syempre, hindi pa pwedeng hindi ako mag-a-apply ng sunscreen.
Ayan.
Ayoko nga na masyadong makapal ang mukha ko dahil makapal na nga ang face ko, kakapalan ko pa ang makeup. Aba mga Mima, kaya naman sunscreen lang tayo, hindi tayo mag-a-apply ng foundation or concealer. Yes mga Mima. At ito lang naman yung sunscreen na talaga mapagmamalaki ko. Mima, natatakpan nito yung mga kadilim-diliman ng mukha ko, Mima. Tulad na lang ng mga dark spot.
Ko.
Natakpan talaga ng sunscreen na to mga Mima. No need mag-apply ng foundation at concealer. At syempre mga Mi, for me, the best dito yung part talaga na kapag nag-a-apply ako ng sunscreen, makikita mo talaga, makikita mo na talaga yung success ka eh.
Ka. Gay.
Charing. Yes, mga mi, for me, magiging success talaga ang pag-apply mo nito dahil natakpan yung mga kasama-samaan ng loob mo dito sa mukha mo.
Ewan ko ba, may magic talaga siya eh.
Natakpan niya talaga tulad na lang nito mga mi. Ito nga pala yung meron at ito yung wala. Nakita mo yung difference mga mima.
O, diba?
Pansin na pansin naman, baka naman hindi mo napansin yan. Wait Mima, pakihanda ang tissue, mag-i-English lang ang person. For your information, this is a great chance to explain to each other <laughs> why we need to use sunscreen, rain or shine. Sabi ko sa'yo, maghanda ka ng tissue, Mima.
Eh.
Dahil kung nahirapan ka, mas nahirapan din ako, no? Anyway, mga Mima, this is the great chance para ma-explain sa bawat isa sa inyo kung bakit mahalaga yung sunscreen, umaraw or umulan. Kasi mga Mima, para makaiwas tayo sa U V and U V B.
Kasi
Sa radiation, mga Mima. Dahil lahat ng ilaw, may nilalabas na radiation yan sa atin.
ko. At siyempre,
Siyempre, mga Mima ko, kung bata pa ikaw, mga Mi, agapan mo na yung face mo. Kung gusto mo lagi na magmukha kang bata, mga Mima, so alagaan mo na sa sunscreen yan, tulad nitong U-Glow Babe Sunscreen.
kung
Para maiwasan mo, Mima, yung premature aging, Mima ko. Yung ang bata mo pa, pero nagmumukha ka ng old.
yung
Gusto mo ba yarn? Siyempre, ayaw mo nun.
at siyempre gusto na
Siyempre, kahit mami na tayo, gusto pa rin natin mga Mima na maging glowing skin pa rin tayo kahit meron na tayong mga anak, no? And syempre, we deserve to look fresh every day.
and
Kaya naman talagang inaalagaan ko yung skin ko using this U-Glow Babe Sunscreen. Na talaga naman subok ko na ito mga Mima Sor. At ginagamit ko rin ito sa aking mga Junakis. At super one hundred percent safe na safe siya, lalo na sa mga sensitive skin. Six months old baby, yes, pwede na pong gumamit nito. Kung breastfeeding mom ka at pregnant mom, yes na yes! Check na check, Mima ko. Pwedeng po pwede kang gumamit ng U-Glow Babe Sunscreen. At syempre mga Mima, ang pinakapak na pak for me dito, ang lakas maka-glass skin once you apply sunscreen U-Glow Babe.
at
Iba yung nabibigay ng glow niya eh. Yung tipong kahit hindi ka maligo tas nag-apply ka ng sunscreen, mukha kang mabango. Ang lakas mga Korean eh.
ang
Ganun ang atake.
Tapos mga mi, isa pa for me, yung pinaka-perfect dito sa sunscreen ng You Glow Babe. Kahit mag-reapply ka, hindi siya lilibagin. At pinaka natutuwa ko dito mga mi, ang gaan lang sa pakiramdam. In English, napaka-lightweight. Oh, sabi ko sa iyo eh. Kaya kung gusto mo ng natural look lang, pero fresh pa din tignan, ito lang naman yung sunscreen na masasabi ko sa'yo na perfect. Kaya naman umulan o umaraw, ito yung perfect sunscreen na maaalagaan talaga yung balat mo. At syempre, lagi ko sinasabi sa'yo, kung ayaw mo magmukhang matanda ang face mo, lalo na mi kung bata ka pa.
Mo, Mima.
At syempre, kahit may anak na tayo, ayaw nating malosyang. At ayaw ko din magkaroon ng premature aging mga mi. Kaya naman talagang kailangan alagaan yan ng ating mga balat sa mukha using the sunscreen ng You Glow Babe na may bright.
Mima.
After ko nga mag-sunscreen mga mi, naglagay na lang ako ng blush on at mascara and lipstick.
And glow. Tsaka,
Para kahit simple lang atake natin, ang fresh at glass skin talaga.
Naman yung kulot ko, Mima. Kaway-kaway naman dyan sa mga kakulot ko sa noo. Yung straight naman yung buhok mo dito, pero sa noo mo kulo. Kulot-kulot. Mm.
Ewan ko ba mi, ang daming pwedeng makulot yung noo pa. Anyway mga mima, ito nga yung sinasabi ko. Kung gusto mo na simpleng atake lang.
ko sa'yo eh.
At syempre, ayaw mo na magpulbo, mag-dito ka na sa sunscreen mo, protektahan pa yung face.
Foundation.
Ito lamang po, masyado nang mahaba.
Face mo.